Ayan na guys, ha. Bibiyahe na kami. Biyahe na kami ng malayuan. Long distance na naman to. Long distance. Long distance na kami. Yan, long distance.
Lipat mo, bro.
Ha?
Lipat mo.
Dito? Ayan na, nilipat ko na yung sasakyan. Guys. Yan, guys. Ayan na guys. Nag-drive na tayo. Ayan. Ayan. Huwag na tayo ng sasakyan. Ayan. Accommodation. Ayan. Accommodation, ayan. <laughs> Ayan. Lamig dito. Yan ang accommodation namin, nasa likod ko. Yan lang ang bahay. Yan. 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 Malapit lang kami sa airport. Yan. Yan. Yung kapitbahay namin. Yan ang kapitbahay namin. Yan. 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 Yung kapitbahay. Ito yung number 32. Yan address namin, number 32. Yan, malapit sa airport. Yan. Yan.
Yan yung traffic light. Yan, ang kapitbahay namin para makita nyo. Oh. Kapitbahay namin, yan lang ang mga kapitbahay namin. Yan, yan, yan. Yan, yan, yan. Yan ang bahay namin, yun. Yun ang bahay namin. Yun. Yan. Yan ang kapitbahay na. Ayan ang bahay namin. Yan. Yan ang bahay. Yan. Yan yung mga sasakyan at bibiyahe na kami. Ikot kami sa Zagreb City. At magla-live tayo mamaya doon kung may internet.